Paalala at babala. Ingat po mga kapuso, may nadisgrasya kahapon dahil sa sunog. Sana po, huwag nang madagdagan. Ako yung Lingkod Manny Vargas, susunod na si Kuya Melo Del Prado.
Good morning po mga kanega ko.
Muli po, maraming salamat sa inyong pakikinig ha.
Good morning.
Magandang umaga, ingat po.
five twenty-six A M.
Ingat. Alas singko diyesisiete.
So, nag-breakfast na po ba kayo?
Balitang Balita sa Double B kasama si Manny Vargas.
Nag-coffee? Tas, yung iba po, di ba, hindi naman po sila totally na nagbe-breakfast. Yung iba naman is kumakain sila ng rice. Yung iba naman, nagtinapay lang din, coffee, di ba guys? Ganun yun. So, hindi tayo pare-pareho ng style. Yung iba kasi hindi sila nag, nag, nag-rice tuwing umaga.
Ito ang oras ng panalangin.
Ano lang, in tinapay, ganyan.
Panalangin para sa simbahan at relihiyon. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ito ay hinango sa mga katuruan ng salita ng Diyos, ang Biblia.
Then, ayun. So, ako po is coffee. Siguro kahit, uh, on, on lagi akong diet, hindi na din naman ako pumapayat eh.
Ang salita ng Diyos mula sa Mateo lima, Kapitulo labintatlo hanggang labing-anim.
<laughs>
Kayo ang asin ng sangkatauhan, ngunit kung ang asin ay mawalan na ng alat, paano pa ito mapapaalat uli?
Eh, hindi na lang po ako nagdi-diet mga kanega. Kasi kung mataba, mataba, di ba mga kanega?
Hindi ba wala na itong kabuluhan kundi ang itapon at tapakan ng mga tao?
<laughs> Yun, um,
Kayo ang ilaw ng sanlibutan.
di na po ako nakapag, ano kagabi, nakapag good night, nakapag video ng good night sa inyo mga kanega.
Dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit man kami naroon at ayon sa makatotohanang pagkakilala sa iyo.
Ah! Kaya ayun mga kanega, um,
Iyo din kaming tulungan mamuhay ayon sa iyong banal na salita upang kami sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu ay mamuhay at makitungo sa aming kapwa na may pag-ibig, kapayapaan, pagtatyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili.
sobrang antok na antok ako kagabi. Kasi nabitawan ko na nga yung phone ko eh. O, kasi ano, nag, nag, ano kasi ako na, so medyo napagod-pagod ako mga kanega. Dahil nga po nagpalit ako ng kortina, so marami akong labahin ngayon <laughs> ng kortina.
Naway kami ay manatiling namumuhay na may takot sa iyo, Panginoon.
Nagpalit ako ng kortina sa room.
Iyo kaming tulungan na gumawa ng mabuti sa lahat ng tao sa araw-araw.
Tapos nagpalit, magpapalit ako mamaya dito sa labas. Inalis ko na po yung mga decoration ng, ng bahay, yung mga pangpasko.
At anuman ang aming ginagawa, naway gawin namin ito ng buong puso na parang sa iyo kami naglilingkod at hindi sa mga tao.
Tinabi ko na po sila, so para hindi po sila maluma.
Iyong bigyan ng kalakasan at dunong ang aming mga tagapaglingkod sa aming mga simbahan, nang matulungan nila ang mga taong manatiling tapat sa iyo at ang naligaw ng ganda na manumbalik sa iyo.
Sa sunod next na Christmas, eh may magagamit ako. Ang mahal-mahal pa naman po nung binili ko yung kumikinang-kinang na yan sa pang-decoration, pati na rin po yung balls bago yun.
Ipinananalangin namin na naway ang aming mga simbahan ay magsilbing tahanan kung saan naghahari ang iyong pagmamahal, pagpapatawad, pagbabalik loob sa isa't isa, kahabagan, pagbibigayan, pagkakaisa, kagalingan, karunungan, katarungan at katotohanan.
So, tinata-, tinago ko po para hindi sila maluma. Para pagkapasko, eh, may magamit ako, di ba guys? Kasi nga sobrang mahal na sila, minamahal na sila ng panahon, tayo na lang hindi minamahal.
Iyong pagariin sa aming mga puso ang tunay na kapakumbabaan, pagkahinahon, pagkamaamo, pagpapasensya, pagpapatawad, at malasakit para sa isa't isa.
Lahat po ng bagay ay mahal na, tayo na lang po ang hindi minamahal, di ba? Pero masaya naman po yung life ko ngayon. Dahil meron po akong someone, pero kahit less po siya, kinikita niya pa po yung mga lalaki.
Sa pagdating ng panahon ng mga hindi pagkakaunawaan o kahirapan, naway manatili ang pag-ibig, malasakit, pagbibigayan, At pagpapatawad sa bawat isa sa amin.
Sobrang mahal niya po ako. Kaya pinlex ko po siya. Nakita niyo po yung mga nandyan na mga video ko mga Ka nega.
Turuan mo kami ng pag-ibig na matyaga at magandang loob, hindi mainggitin, hindi mayabang ni mapagtaas, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin, o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa.
At yung profile ko doon sa aking F B account. Eh, pinrout ko po kasi nga po, ano, um, yun lang. Sana and always, minahin niya po ako.
Pag-ibig na hindi natutuwa sa kasamaan, sa halip ay nagagalak sa katotohanan.
Less nga lang po siya, pero, uh, importante yung love na love ka niya.
Turuan mo kami sa pamamagitan sa anumang hidwaan at magsilbing halimbawa ng pagmamahal, pagtitiis, awa at pagtatyaga.
Kasi hindi ka sasaktan. Tas hindi ka niya, hindi ka niya mura-murahin, yung mga ganun.
Sa lahat ng alitan, gawin namin ang lahat sa ikapapayapa ng lahat at ng kami iyong pagpalain.
I, yung, yung sinasabihan ng ganon, ng pagmumura, mga ganon, na walang ginagawa, ganon.
Iyo kami turuan o Diyos na hanapin lagi ang maganda at mabuti sa aming kapwa, higit pa sa mga kapintasan, sapagkat lahat kami ay may kanya-kanyang ding mga kahinaan at kalakasan.
Yun yung mga Ka nega. So, ngayon naka-move on na ako, tapos meron na akong bagong asawa.
Iyo ding palakasin ang iyong simbahan, O Diyos, ng kanilang patuloy na ipangaral ang iyong salita na may buong pagtitiyaga.
<clears throat> Thank you. Thank you kay Lord kasi binigay niya yun sa akin.
Naway sila'y magpatuloy sa pagtuturo sa mga tao na sundin ang lahat ng iyong mga kautusan para sa kanilang kaunlaran at tagumpay.
Sana hindi na ako ganun maranasan yung naranasan ko noon. <clears throat> Yung ganunin ako, baliwalain.
Dalangin namin na iyong ipadala ang mga manggagawang kakailanganin sa paghayag ng iyong magandang balita ng kaligtasan at bagong buhay sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus sa marami pang mga tao, lalo na sa aming bayan.
Sana ito na yung, ito na yun mga Ka nega, ito na yung huli na mamahalin ko. Ayun lang mga Ka nega, thank you so much po sa pag-support sa aking TikTok account and sa aking F B kung may susupport pa.
Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa aming mga dalangin na ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng M X three.
Thank you din po sa pagtaas ng rate ng aking YouTube channel. Sana po eh, ano, mm, subscribe niyo pa pa rin po ako. Then balang araw din makakabawi ako sa inyo. Kapag ka, ano na po tayo dito, tumaas ng tumaas po yung ating, ang ating TikTok account, yung aking F B account, and then yung YouTube channel. Paki-follow and subscribe na rin po ako. Thank you! Mag-iingat po kayo palagi. Malamig man po ngayong umaga, <laughs> pero mamaya is mainit. Sobrang init po mamaya. So mag-ingat po tayo sa panahon. Dahil ang panahon ngayon is maano yung sakit. Tapos ka na. Maano yung sakit ngayon. Kaya po, so ayan na po. Bye-bye. Later na lang po ulit. And ayusin po natin muna yung aking nag-i-school. Mm.